Pagcor Chairman AlTengco nagsalita na tungkol dito sa mga lumaga, lumalaganap na mga illegal na pogo hub sa ating bansa. At siya mismo nagsabi na may isang dating Duterte cabinet official, no, ang nagla-lobby para mabigyan ng lisensya ang mga illegal uh, pogo hub na mga ito sa ating bansa. Kaya ito ay dumami ng dumami pala dahil dito sa paglabi ng isang dating cabinet official ng Duterte administration. Ako po. Kaya ito pong si uh, AlTengco ay nakahanda raw i-reveal yung identity ng taong ito sa tamang forum. At sinabi naman ni Senator Win Gatchalian na bakit ngayon lang, no? Nakailang hearing na daw sila. Eh bakit lang ngayon daw nabanggit ito ni Pagcor Chairman, no? Pero anyway, sila natutuwa pa rin na malalaman din nila sa susunod na hearing at ipatatawag nila si AlTengco at nang malaman nila kung sino itong dating mataas na cabinet official ng dating administrasyon ang nagla-lobby upang mabigyan ng lisensya ang mga illegal pogo hub na mga ito. At nakita naman na po natin ang mga naging resulta, no? Kaliwat kanan ng mga raids na ginawa ng P A O C C, no, ng C I D G, ng iba-ibang mga law enforcement agencies, at nakita yung sandamakmak, no, ng mga ebidensya, mga computers, mga vaults, mga SIM cards, no? Tapos yung mga, ang masakit pa, yung may nakita pa silang mga nato-torture victim, no? At balita pa, may mga napatay daw. So yun ang kanilang iniimbestigahan ngayon. Ano ang papel ng dating cabinet official na ito sa mga illegal pogo hub na ito? Ito kaya yung nabalita rin na may dokumentong nakita sila, pirmado ni dating presidential spokesman Harry Roque. Well, hindi po natin sinasabing si Harry Roque ito. Malalaman din po natin yan, no? Pag lumitaw na at naimbitahan na si AlTengco sa Senado at i-reveal niya yung pangalan ng cabinet official na involved sa paglabi para mabigyan ng lisensya ang mga illegal pogo hub na ito. Sa, sana po, hindi si Harry Roque, pero hindi rin po tayo nagtataka kung sakasakaling si Harry Roque nga ito. No? So, abangan na lang po natin, no, kung ano at sino ang babanggiting dating cabinet official ng Duterte administration involved sa paglalabi upang mabigyan ng lisensya ang mga illegal pogo hub na ito. So, abangan po natin sa susunod na hearing na pinamumunuan ni Senator Risa Hontiveros. Okay? So, sa muli, antayin natin ang susunod na kabanata sa usaping Pogo Hub.